Guys, ngayong araw, nasa mood akong patunayan sa mundo na ako yung coolest. Kayo, anong mood nyo? Pareho rin, Diana!
Pareho rin, Diana.
Kayo naman talaga yung pinakakules eh. Wala na kayong dapat patunayan pa.
Tama ka dyan, mascot. Wala kaming kailangan patunayan kahit kanino. Kailangan ipakita natin sa lahat dito na tayo yung coolest. Tayo yung number one. So girls, lalakad tayo ng taas noo dito sa school at gagawin natin tong mundo na more beautiful place.
Yes!
Yes!
Ah girls, bagay ba talaga ako sa inyo? Ako yung mascot eh. Ako yung centerpiece ng team. Girls, padaan, padaan. Diana, may pagbabago dito sa school. Oo, Diana, masamang pagbabago. Oo, mabigat yung nangyayaring to.
Oh, basketball players, kailan ba kayo matututong kumatok, ha? Ano bang nangyayari doon? Pinag-uusapan ba nila yung kagandahan namin?
Hindi, pinag-uusapan nila yung bagong popular guys dito sa school. Diana, please naman, gawan mo ng paraan to. Diana, mawawala rin popularity namin.
Wow! Anong bagong popular guys? Meron bang mas popular sa mga basketball players? Boys, laos na yung joke na yan. Sabihin nyo na lang, gusto nyo kaming makita. <laughs> Sige na basketball players, aminin nyo na lang. Nagbibiro kayo, di ba?
Diana, hindi. Tara, bumaba tayo para makita nyo mismo. Oh my God, ano ba to? Ano ba to? Ayoko mawala yung popularity ko dito sa school. Oh no, umiiyak na yung mga basketball players na parang babae.
Okay girls, tara, i-check natin yung mga popular guys. Let's go. Basketball players, huwag kayong umiyak. Lahat naman maaayos. Sige na guys, suportahan nyo kami! Sinong excited sa mga bagong popular guys dito sa school? Anyway guys, kami ni Shenya magkakaroon ng boyfriend soon. Tapos na yung araw ng pagiging popular ng mga basketball players. So, sinong susuporta sa popular guys namin?
Eh bakit sila? Pwede naman ako maging popular guy ah.
Dima, hindi mo kailangan maging popular. Yung mga popular guys, hinahabol ng maraming babae. Well...
Susuporta kami!
May bago tayong cool guys dito sa school. Let's cheer! Hindi na yung mga basketball players yung coolest. Kahit ako, suporta ako sa kanila. Wala akong pakialam. Meron naman akong coolest, Alan.
I love you, Layla. Girls, ayan oh, tignan nyo oh.
Guys, anong klaseng meeting to? Anong nangyayari dito? Bunnies, meron na kaming bagong popular boys dito sa school. Bunnies, laos na yung mga basketball players nyo.
At sinusuportahan namin sila.
At sinusuportahan namin sila. I see. So si Zack tsaka si Soup nag-decide na maging most popular guys dito sa school.
Diana, nakita mo na yung nangyayari nang hindi natin alam. Kausapin mo sila. Kami yung basketball players, kami yung popular guys dito.
Boys, wag nga kayong sumigaw. Anong klaseng behavior yan? Bakit hindi na lang kayo yung magsalita? O wala kayong mga lakas ng loob?
Basketball players, tapos na kayo, laos na kayo. Kami na yung cool guys ngayon, kasama yung mga cool cheerleader frogs.
Oo, cool guys. Soon, may darating dito sa school na dalawang popular guys. Sila yung magiging boys namin. Frogs, idea nyo ba na gawing coolest guys yung mga boys nyo dito sa school?
Hindi mangyayari yan. Hindi papayag si Diana. Diana, mag-date ulit tayo para maayos to.
Smiley, alam mo kailangan ko ng cool, popular guy. So baka pwedeng ikaw na yung mag-ayos ng popularity problem mo. Let's go. Girls, tara sa cafe. Hindi ko kayang panoorin to.
May bago kaming popular guys dito sa school. Mwah! Nangyayari na, nagde-date ako ng popular guy. Ang tagal naming hinintay to. <laughs> Kailangan natin ng popular guys right away.
Ah, ganon. Tignan lang natin. Tignan lang natin. Gawa nyo lahat to. Tsaka sinong pinili nyong popular guys? Etong dalawang kumag na to. Hoy, kayong dalawa. Mag-uusap tayo after school, okay? Okay, mag-usap tayo.
Hindi ko hahayaang kausapin nyo yung boyfriend ko. Basketball players, choice namin to. Sawang-sawa na kami sa inyo.
Okay, tama na yan. Tara na. Bye, school boys.
Tara. Shenya, tara.
Guys, anong gagawin natin ngayon? Hindi, Hindi namin alam. Ayoko maging loser dito sa school natin, no? Eh kahit naman kami, no? Guys, hindi mangyayari yan. Hindi pwedeng maging popular guys yung dalawang kumag na yun dito sa school natin. Talagang hindi pwede. Kahit sa mga zombies, loser sila eh. Tapos ngayon, sila yung popular teenagers. Kalokohan. Huwag tayong sumuko, guys. Hindi tayo susuko. Kung gusto nyo ng hotdog, itry nyo yung vegan sausage namin.
Guys, libre yung french fries. Ice, vegan hotdog yung team. Kaya lang nagda-diet kami. Sorry.
Mascot? Okay, sige, kakain ako. Bigyan niyo akong isang hotdog tsaka yung free french fries, okay?
Vegan hotdog is the team and the fries are free! Free fries! Gosh, hindi ako makaget over sa couple na yon. Ako naman, hindi ko maintindihan kung anong nangyayari sa school. Nakita niyo, girls, hindi man lang tayo nagka-time na makipag-hook up sa mga basketball players bago sila malaos. Hindi ko maintindihan paano napili ng school natin si Zoop tsaka Zack na maging popular guys. Bakit sila? Sa school natin, lahat pipiliin nila. Basta insin lang tayong mga bunnies. Leila, pumunta tayo sa toilet. Mag-usap tayo. Yana, hindi ako makikipag-usap sa'yo sa toilet. Tsaka lahat ng conversation sa toilet na to, nakakapagod.
Kung gusto nyo ng hotdog, itry nyo yung vegan sausage namin.
And the fries are free. Yung, yung mga bunnies, malungkot. <laughs> Frogs, hindi malulungkot yung mga bunnies, kaya huwag kayong excited. Hindi ako kumakain ng french fries o kaya hotdog, magsasalad ako.
Kung gusto nyo ng hotdog, itry nyo yung vegan sausage namin.
And the fries are free. Anong klaseng sausage?
Vegan.
Vegan.
Walang halong meat.
Mag-celebrate tayo. Bigyan nyo kami ng dalawang sausage tsaka french fries.
Okay, okay Frogs.
So kung hindi na yung mga basketball players yung most popular guys dito sa school, hindi na natin sila ide-date. Mga bachelorettes tayo. So i-check natin yung mga basketball players. Kailangan ko ng popular guys. So, mga losers na yung mga basketball players. Not in my dreams.
Sino ba mag-aakalang ang laki ng pagbabago ngayong high school?
Triple hot chocolate, yung pinakamatamis, tsaka maraming marshmallow. Yana, hindi ba sobra yon? Hindi sobra yon. Stress ako.
Yana, kung stress ka, kainin mo yung vegan hotdog namin.
Oo, sobrang sarap. Yung may crispy bun. Ayoko ng hotdog with peas sausage. Ang gusto ko, hot chocolate.
Leila, tingnan mo si Yana. Tingin ng tingin sa'yo.
Okay lang yun, Alan. Isang araw, tatanda siya at marirealize niya na relationships always come first. Lola, Lola, may good news ako. Sa wakas, nagkahustisya na yung mga basketball players, hindi na most popular guys dito sa school. Oo, totoo. Laos na sila. Yung mga popular guys ngayon, yung mga guys ng frogs. Yes. Oo, Lola.
Popular guys rule! Soup, narinig mo ba yon? Narinig mo kung anong tinawag nila sa atin?
Ayos, dati zombie, ngayon popular guy.
Boys, magpasalamat kayo sa amin.
Napaka-cool talaga. Ang dinidate ko, cheerleader.
Ang gandang tingnan kapag may pagbabago sa school. Gusto ko talaga kapag may bago dito sa school.
Hoy girls, basta wag niyo titignan yung mga new guys ha.
No, no, no! Boys, sinasabi lang namin yung iniisip namin. Mm, ang saya-saya namin! Halika, ipapakita ko sa'yo.
Guys, ako lang ba yung parang magkakasakit ngayon? Hindi lang ikaw. Nag-umpisa pa lang ako magka-girlfriend eh. Ngayon wala na agad. Ano pa yan oh? Nakakabigla naman yung mga bunnies. Sabi nila, i-date lang nila yung mga popular guys. Kasi yung mga bunnies yung coolest girls dito sa school. Guys, isipin nyo to. Eh kung mawala yung popularity ng mga bunnies, tapos sabihin natin sa kanila, ang dinidate lang namin popular girls. Ano kaya sasabihin nila sa atin? Ano sa tingin nyo guys ha? Sa tingin mo mawawala yung popularity ng mga bunnies? Hindi mangyayari yun. Mawawala lang yung popularity ng mga bunnies kapag nawala sila, no? Eh gustong gusto ng buong mundo yung mga bunnies eh. Thank you guys. Lalo nyo lang pinasama yung mood ko. Oh guys, hindi ko magets. Meron ba kayong quiet time ngayon? Kanino ko pa kayo hinahanap ah? Hello, Teacher Mike. Kumusta? Uh, Teacher Mike, pwede ba? Pabayaan mo muna kami. Please lang oh. Hindi maganda yung pakiramdam namin. Teacher Mike, alam niyo ba yung tungkol sa new popular guys dito sa school natin? Guys, alam ko lahat. Eh bakit nagmumukmuk kayo dyan? Bakit nakahiga kayo sa mat? Tumayo nga kayo dyan. Lumaban kayo. Pero Teacher Mike, ano pa yung paglalaban namin? Teacher Mike, wala na. Tapos na. Loser na kami sa school na to. Pinabayaan na kami ng mga cheerleader bunnies. Sinuportahan ng buong school yung dalawang kumag na yon. Di ba noon ko pa sinasabi, hindi karapat dapat dito sa school yung mga zombies? Okay guys, magpakatatag kayo. Umakyat tayo dun sa opisina ko, mag-uusap tayo, okay? Alam mo ba kung anong kailangan namin gawin para mabawi yung popularity namin? Kung alam mo, Teacher Mike, pupunta na kami ngayon. Ikukwento ko sa inyo yung story ko nung high school, kung paano nawala yung popularity ko at kung paano ko agad nabawi. Oh guys, narinig niyo yun? May pag-asa pa. Okay guys, let's go!
Anyway girls, gusto kong magbotohan ulit yung mga estudyante dito sa school. Hindi ko maintindihan bakit pinili nila si Soup tsaka si Zack na maging coolest guy dito sa school. Di ba?
Ginawa nila yun para mang-asar.
Tara, tanungin natin yung mga losers. Gusto mo ba yung amoy?
Oo, gusto ko.
Ako din! Oops! We've got company! Guys, may tanong kami sa inyo. Bakit nyo napili si Soup tsaka si Zack na maging coolest guys dito sa school? Bakit sila ha? I mean, malayo naman sila sa pagiging popular guys. Girls, ginawa nila yan para mang-asar. Sa tingin ko, kailangan ng pagbabago dito sa school.
Mga basketballers nakakainis.
Pipiliin namin kung sino yung gusto namin. And this time, si Soup tsaka si Zack yung popular. Tanggapin nyo na, girls. Hindi, hindi papatalo yung mga bunnies. Guys, hindi ko gets. Nakalimutan nyo na ba kung sino yung mga bunnies? Guys, hindi magbabago tong school na to for the worse. Don't get the wrong idea. Hindi kami sa side ng mga basketball players. Hindi lang talaga dapat si Soup tsaka si Zack yung maging popular guys. I agree! The next school guy ay si Bravasti. Tsaka si Thomas.
Losers, talaga bang inaasar nyo kami, ha? Watch out, losers! Kung hindi, bibigyan namin kayo ng caramel life dito sa school. Oo, caramel life. Gets nyo? Kailangan nating magbotohan ulit.
At boboto kayo ng maayos. Kitang-kita naman ng lahat na hindi popular guys si Zoop tsaka si Zack. Obvious naman.
So sinong iboboto natin? Sino yung mga candidates? Hindi namin nakikita yung mga tough guys dito. Pero kung hindi popular guys yung mga basketball players sa mata nyo, then iboto nyo si Mascot.
Ano? Ako?
Ano?
Ano?
Si Mascot?
Si Mascot?
Oo, deserve ni Mascot yung maging popular guy dito sa school. Mag-ready kayo, magbobotohan ulit tayo. So ano sa tingin nyo guys? Anong masasabi nyo? Hindi ko iibahin yung boto ko. Kahit kami hindi. Para sa akin, yung mga losers dapat yung maging popular.
Wala tayong chance.
Lahat against sa mga basketball players tsaka bunnies. May chance tayo.
Kapag naging popular guy ako, lahat ng girls susunod sa akin.
Thomas, anong sabi mo?
Joke lang, ano ka ba? Zalina, may lunch ako dito. Gusto mo ba?
Kev, wala ako sa mood eh.
Boo! Oh, nandito na yung dalawang kumag. Anong balita sa inyo ha?
Alam niyo brother, sana hindi na kayo pumunta dito. Wala naman akong sasabihin sa inyo.
Anong dalawang kumag? Iba na yung status namin sa school ngayong araw. Kami ng dalawa, yung most popular guys dito sa school. Ayos, pumunta kayo para sabihin yan. Ano, nagyayabang kayo?
Paano? Sabihin niyo sa amin yung secret, please.
Zalina, anong ginagawa mo?
Kev, tingnan mo kung gaano sila kaswerte. Hindi ko naisip na posible yon from zombies to popular teenager.
Oo, tapos may girlfriend na kami. Dinidate namin yung mga frogs cheerleaders.
Ano? Dinidate niyo yung mga cheerleaders?
Hoy, dalawang bulate. Paano nangyari to? Sino namili sa inyo maging popular guys dito ha? Ang popular dito yung mga basketball players. Hindi na ngayon. Umiiyak na yung mga basketball players ngayon kasi kami na yung popular guys. Good luck sa inyo. Huwag kayong mainip. Mga show-off, huwag na kayong babalik dito ha.
Kev, ayoko na maging zombie. Gusto ko na maging normal teenager.
Zalina, kailangan malaman natin yung sikreto.
Kev, promise, hahanapin natin yung secret.
Sa tingin mo cool ka, ha? Ako ang mas cool sa'yo. Hmm, halika nga dito. Naintindihan mo, huwag mo akong kakalabanin ha. At ganun guys, ganun ko nabawi yung popularity ko. Wow, cool. <laughs> So Teacher Mike, ang sinasabi mo, bugbugin namin yung dalawang coolest guys dito sa school natin at maging biggest show-offs. Tama guys, very good. Ang galing yung mag-isip. Uncle Mike, pero kami yung coolest guys dito sa school natin. Okay, bugbugin natin si Zack tsaka Zoop para mabawi natin yung popularity natin. O sige, gawin natin after school. Guys, hindi naman pwede yan eh. Ayaw ni Diana ng away dito sa school natin. Kung ganyan, walang boboto sa atin. Uncle Mike, ang ganda ng kwento mo kung paano mo binugbog si Gosha. Pero Uncle, hindi uubra yan dito. Guys, sinabi ko na yung kwento ko, paano ko nabawi yung popularity ko. Kayo nang bahala umayos ng problema nyo, okay? Hay, naalala ko pa kung paano humingi ng tawad si Gosha sa akin. Hmm. Well, Teacher Mike, thank you na lang. Okay na okay yung ginawa mo kay Gosha. Thank you, Teacher Mike, sa pagtulong mo sa amin. Okay guys, tara na. Kailangan makaisip tayo ng paraan. Gosha, tandaan mo, ang pinaka-popular dito sa school ako, si Mike.
Kung gusto nyo ng hotdog, itry nyo yung vegan sausage namin.
And the fries are free.
Kung gusto nyo ng hotdog, itry nyo yung vegan sausage na...
Attention everyone! Makinig kayo. Makinig kayo ng mabuti and learn your lesson. If you don't learn your lesson, makikick out kayo dito sa school. Naintindihan nyo? Ice, tara na. Sigurado magulo to.
Sabihin nyo lang sa amin pag may order kayo.
Tara na. Bunnies, ano yung tono nyo? Nagagalit yung mga bunnies kasi magiging losers na yung mga basketball players. <laughs> Bakit hindi masaya yung mga bunnies? Bakit hindi sila nakangiti? Hindi na natin makikita yung mga ngiti ng mga bunnies. Walang uuwi after school ngayong araw. Maliwanag ba? Magkakaroon tayo ng revoting ngayong araw. At bawat isa sa inyo, boboto. Okay?
By the way guys, ako yung number one candidate para maging most popular guy dito sa school natin. Tignan nyo ako guys, ang swerte ko, di ba?
Mascot, huwag kang mayabang. Si Mascot yung most popular guy dito sa school? At willing yung mga bunnies i-nominate kahit sino as popular guy para lang makip yung reputasyon nila. Bunnies, e paano yung mga basketball players? Hindi nyo na sila bibigyan ng chance? Walang chance yung mga basketball players. Yung mga popular guys nakaupo dito. Frogs, hindi namin binoto yung mga cool guys nyo. At yung mga votes ng bunnies yung pinaka-importante. Kaya ngayong araw, pipiliin natin yung popular guy from the real candidates. Basketball players tsaka si Mascot. Pero sa tingin ko, si Mascot yung mananalo. Mascot, sa'yo yung pinaka-importante kong boto. Hihintayin natin yung boto ng lahat tonight. Let's go!
Oh my God, ano na mangyayari sa akin ito? Bunnies? Kakayanin ko kaya pag naging popular guy ako?
Oh my God! Bakit ganun? Hindi nila matanggap kasi kasama natin yung mga popular guys.
Huwag kayong mag-alala, itutumba ko yung mascot na yan, okay?
Sak, hindi ka lang popular. Brutal ka rin. Mm. Basketball players, magbobotohan after school today. Huwag niyong mamimiss, okay? Ito na yung last chance niyo. Tingnan natin, basketball players, kung mababawi niyo yung popularity niyo o hindi. Good luck, boys.
Babawiin namin yung popularity namin. Diana, hindi namin mamimiss tong chance na to. Kami ulit yung magiging coolest guys dito. Girls, hindi namin kayo bibiguin.
Okay guys, see you sa voting. See, see you later.
Basketball players, wow! Grabe itong nangyari. Mascot, narinig mo ba yun? Magbobotohan daw ulit. Sigurado, kami iboboto nila at mababawi namin yung popularity namin. Hindi guys, hindi nyo naiintindihan. Candidate din ako. At sabi ni Diana, ako daw yung iboboto niya. O sige guys, aalis na ako dito. Sobrang saya ko eh. Bye. Ano? Anong ibig mong sabihin?
Ano sa tingin nyo guys? Sino yung magiging most popular guy dito sa school namin? Like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. Bye! Bye!